Guys, ako, yung name ko, Zak, kasi ito yung ate ko, name Ate Cha. At may binili na naman si ate, si Papa ng online foods.
Hi.
At uh, taste na naman namin.
At ito ang favorite nilang sak.
Namimiss ko na itong food, kaya lang ibang klase na ito.
Ang pangalan ay Shawarma.
And, and shawarma. And let's go!
Okay, binibigay ni Papa ang ito ang
Papa, okay, ito yung nanggawa na name.
ang pangalan ay The Rock Shaw. Sa camera parang baligtad kaya ito yung kamukha.
Oo, oh, ang masarap na agad.
So, so let's open this.
Oh my gosh. Namiss ko na yung shawarma. Kasi nakita ko na agad.
Ako hindi pa nakakakain ng parang malasa.
Nakakain ka ng shawarma, isa lang.
Hindi hindi ko na natata.
Di ko, kaya,
So, wait.
miss ko na shawarma.
This is the look.
Oh, andun na.
Ito ang look ng loob.
Doon ko Ivan, oh.
So what? Ang tingin ng sarap.
Jose Rizal.
Ay, tingin natin. Ang tingin masarap. Parang masarap. Kaya kapag sa taste, mas masarap pa sa mukha.
Ano Ano? Ano?
Hmm?
Ano?
Um, three, two, one, go! Hindi pa nakakagagat. Nagtitaste din si Pading Buboy.
Ito yung loob. May cheese, at ito, at gulay.
Hindi ko mabuk, ano, mapunit.
Kain naman na ito. Kinakain mo yung papel ay.
Oh?
Oo.
Okay. Sa akin, first bite. Aba, baka naman ito.
Manghang kunti.
Ay, hindi, yan.
Wala man laman.
Ay. Ano?
Ang tubig.
Manghang kunti.
Ano ito malasa?
Yeah.
Hindi ah.
Manghang kunti lang. Diba pa?
Hindi man maanghang.
Kunti. Diba ka?
First time ko pa lang, ay, second ko pa lang.
Ang shawarma.
Ha? Mm-mm. Nakalimutan ko na kasi two thousand nineteen pa ako nagkain ng shawarma.
Yun na.
two thousand nineteen talaga.
Malamang.
Isa pang bite ko.
Ito yung, ano ko, maraming bite.
Ako isa pa lang.
Maalat.
Oo nga. Parang,
Parang maalat.
sa akin parang iba.
Mmm. Alam ko na yung score ko dito.
Jack.
Masarap yun sa ano. Yung sa Vista Mall.
Nga. Kaya masarap
Kebab ba yun?
Na-taste ko nga.
dito.
Kebab ba yun?
Ang taste pala dun, diba? Ano na-taste ko yun? Sarap talaga. Mas masarap pa sa Vista Mall. Ito.
Masarap din naman to.
Maalat ito, maalat.
Sabi, alam ko na yung,
Maganda kasi ito kapag ano, mainit na. Mm-hmm.
alam ko na score dito.
Magkano to? Isa.
sixty.
Ha? fifty?
sixty.
sixty. Hmm. Okay.
Ang sarap. Pag gutom ako. Score ko dito, eleven out of ten.
Sobra.
Grabe, eleven over ten.
Kung gutom.
Kumain ako.
Kapag si Ate Cha nang tatawag, ganito siya. Ano sabi na?
Hindi ako fan. Hindi ako, hindi, hindi ako fan sa shawarma. Sa Zak, gusto na gusto niya talagang shawarma.
Kahit masama. Kaya kapag masama masyado.
Yeah.
Hindi siya masyadong masarap. Maalat.
Gusto ko ito.
Ang mas masarap talaga dun sa anong masarap parang ito.
Maano lang to kasi marami siyang sauce.
Ano, ang lambot niya. Ayaw ko nun. Di ba yung sa shawarma parang matigas yung ganito? Na yung tortilla. Tortilla ba yun?
Parang pita.
Pita. Gusto ko yun, yung matigas.
Ano siya?
Alam ko na yung score ko.
Ah, medyo maanghang pala.
Sabihin ko yung score.
Tubay pa lang ako ay.
Parang hindi maubos ni Ate Cha.
Oo nga eh.
Ako mauubos ko ito malamang.
Hindi ako kasi, hindi ko gusto ang mga shawarma. Hindi ako, parang pangalawa ko palang magkain ng shawarma.
Mm.
Sa Vista Mall talaga mas masarap, diba? Ano mas masarap? Yan or yung ano, Vista Mall? Yung shawarma.
Kung hindi nyo alam, Vista Mall Mall siya, kaya nga Vista Mall.
Mas masarap ay shawarma.
Um, um, parang malapit lang sa bahay namin. Parang, mm, one walk lang.
Mm. Mm.
Kaya, mas masarap talaga dun.
Mm.
Yung mas, mas mahal dun. Kaya masarap.
Hindi, parehas lang. sixty pesos din dun. Mas
Alam na nga.
Oh.
malaki pati yung mas, mas malaki pati yung shawarma dun.
Ate, alam na naman pala ka Mama Titi.
Ito, mas maliit.
Tsaka medyo matamis-tamis siya.
Ano yung sauce to?
Mm. Abo.
Andun, basura ano.
Halos sa
Sarap. Ubus ko na agad.
ah, palagi. Ganito.
Ate Cha, hindi na naman maubos. Wala yan mamang gamot eh.
Hindi ko nga maubos eh.
Ano, maubos mo hindi. Bigyan mo kay Zach.
Oh.
Sarap. Okay, ayos.
Okay.
Kumain ka din ng kanin, Ate Cha. Score mo muna, Ate Cha.
Okay, ang
At malamang si Zach, alam mo nang score niyan.
<laughs>
Ha?
Alam mo nang score mo. Palaging
Okay, ang score ko, eight.
Yung score ko, ten.
sabi na nga ba.
<laughs> Okay, bakit eight sa akin? Kasi yung isa, bakit may bagus diba ganito? Kasi yung isa, ano, parang, yung sinabi mo baga parang ano, yung ano nga yun, maalat.
Alat.
Ayoko nun. At yung isa, hindi ako mahilig sa shawarma. Kaya, hindi yun ano talaga. Kaya ang gusto kong shawarma sa ano,
Alam na nga namin.
Vista Mall.
Bukas ay cinnamon rolls. Bibili ako.
Okay. Um, bukas naman ay cinnamon rolls daw, sabi ni Papa. And, yeah.
Six pieces yun. Mahal, mahal, mahal yun.
Hindi, ito man.
Pero malalaki ata yun.
Kaya, oof! Um, sa Zach, tingnan niyo yung katawan niya. Hindi naman yung tiyan mo, hindi yung kata hindi yung tiyan, yung katawan mo.
Magbigay ng score mo, boy.
ten.
Ten.
At sa akin, tingnan mo.
Score, bakit? Bakit ten?
Bakit ten?
Baka lahat naman ng pagkain ten sa'yo eh.
Okay.
Yung kanina empanada, ano score niya?
ten baga sabi niya.
ten din siya. Okay, ten din yan. Bakit ten yan?
Kasi,
Okay.
kasi,
three, one.
Kasi kita yung labahan.
yung amoy, two yun. Two points. Tapos, ano, yung tasting, five, kaya seven.
seven?
At,
<laughs>
Ano?
Ano?
at,
Ah, sayaw.
Ano? Bilisan mo na.
Ah, uh, <laughs> I forgot ko na. Ah, uh, favorite ko ito. Ah, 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 ah.
Oo. Kasi Zach, lahat ang gusto niya, lahat sa kanya favorite. Um, um, shawarma, siomai, kahit ano mga pagkain, kahit
Tignan mo, nahulog na pati, kinakain pa rin.
Mga gutom pa rin ako.
sushi, kahit, um, parang
Kaya na, i-close yun na, tama na yan. Um, magpaalam na kayo.
okay.
Bukas ay yung,
Bye-bye,
Bye guys!
bukas ay cinnamon roll.
guys. Um, pwede kayo mag-subscribe dito at magbasa. Um, pumunta kayo sa description na.
At sa, i-hit mo yung bell. Kapag ano, kapag nag-subscribe na kayo, i, ano nyo, i-press nyo yung bell.
Kapag na, nag-subscribe kayo, bibigyan ko kayong piso.
Wow! Piso.
Kaya mag-subscribe na kayo.
Kapag, kapag, kapag nag-like at comment ka pa, dadagdag, dadagdag pa yun ni Ate Cha.
Isa piso, bigyan mo two pesos. Ay, pesos.
Piso.
Bye!
Bye!
Bye!